Ang elastisidad ng demand. Ang elastisidad ng demand ay tumutukoy sa galaw ng relasyon sa pagitan ng demand at iba pang salik na nakakaapekto dito. Depende sa uri ng produkto o serbisyo ang magiging reaksyon ng mga mamimili sa bawat pagbabago ng mga salik. At dahil dito ay mayroong iba't ibang uri ng elastisidad ang demand. Una ay ang price elasticity of demand, kung saan sinusukat ang pagtugon ng demand sa bawat pagbabago ng presyo. Pangalawa ay ang income elasticity of demand, kung saan sinusukat ang pagtugon ng demand sa bawat pagbabago ng kita ng mga mamimili. At ang ikatlo ay ang cross elasticity of demand, kung saan sinusukat ang pagtugon ng demand para sa isang produkto sa pagbabago ng presyo ng isang kaugnay na produkto. Sa tatlong uri ng elastisidad, tayo ay tututok sa price elasticity of demand. Ang price elasticity of demand ay may iba't ibang antas. Elastic ang demand kapag mas mataas ang porsyento ng pagbabago sa demand kaysa sa porsyento ng pagbabago sa presyo. Ang mga produkto at serbisyong nasa ganitong uri ay mga produktong may pamalit o mga produkto at serbisyo na hindi gaanong kahalaga. Inelastic ang demand kapag mas mababa ang porsyento ng pagbabago sa demand kaysa sa porsyento ng pagbabago sa presyo. Ang mga produkto at serbisyong nasa ganitong uri ay mga produktong walang pamalit at bahagi ng mga pangunahing pangangailangan. Unitary ang demand kapag ang porsyento ng pagbabago sa demand ay katumbas ng porsyento ng pagbabago sa presyo. Perfectly elastic naman ang demand kapag ang demand ay magbabago ng walang hanggan sa isang tiyak na presyo. At perfectly inelastic ang demand kapag ito ay hindi tumutugon sa pagbabago ng presyo. Ngunit paano nga ba masusukat ang price elasticity ng demand? Ang formula para sa pagsukat ng price elasticity of demand ay porsyento ng pagbabago sa Q D divided by the porsyento ng pagbabago sa presyo. Ang price elasticity ng demand ay laging negatibo dahil ang demand ay may inverse na relasyon sa presyo. At upang maging maayos ang interpretasyon, ay gagamit tayo ng absolute value sa formulang ito. Gamit ang midpoint formula ay makukuha ang value ng porsyento ng pagbabago ng dami ng demand sa pamamagitan ng formula na Q D two minus Q D one divided by Q D one plus Q D two over two times one hundred, kung saan ang Q D one ay kumakatawan sa dating dami at ang Q D two ay kumakatawan bilang bagong dami.
At ang value ng porsyento ng pagbabago sa presyo sa pamamagitan ng formula na P two minus P one divided by P one plus P two over two times one hundred, kung saan ang P one ay kumakatawan sa dating presyo at P two bilang bagong presyo. Subukan natin ang formula gamit ang isang halimbawa. Ang iyong pamilya ay karaniwang bumibili ng twenty-five kilo na bigas kada buwan sa halagang forty-two pesos per kilo. Ngunit dahil sa magkakasunod na malalakas na bagyong dumaan sa ating bansa, ay tumaas ang presyo ng bigas hanggang fifty-one pesos per kilo. Kaya walang nagawa ang iyong magulang kundi bawasan ang binibiling bigas sa twenty-two kilo. Base sa halimbawa, ang value ng Q D one o dating dami ay twenty-five at ang Q D two o bagong dami ay twenty-two. At ang value ng P one o dating presyo ay forty-two at ang P two o bagong presyo ay fifty-one. Upang makuha ang value ng price elasticity ay una muna nating kunin ang value ng porsyento ng pagbabago sa dami ng demand na may formula na Q D two minus Q D one over Q D one plus Q D two over two times one hundred. Ipalit ang mga value ng Q D one at Q D two sa ating formula. twenty-two minus twenty-five ay negative three. twenty-five plus twenty-two divided by two ay twenty-three point five zero. Negative three divided by twenty-three point five zero times one hundred ay negative twelve point seven seven. Dahil gumamit tayo ng absolute value, ay aalisin natin ang negative sign. Ngayon na nakuha na natin ang value ng porsyento ng pagbabago sa Q D, ay sunod naman natin kunin ang value ng porsyento ng pagbabago sa presyo gamit ang formula na P two minus P one over P one plus P two over two times one hundred. Ipalit ang mga value ng P one at P two sa formula. fifty-one minus forty-two ay nine. forty-two plus fifty-one divided by two ay forty-six point five. nine divided by forty-six point five times one hundred ay nineteen point three five. Ngayon na nakuha na natin ang value ng porsyento ng pagbabago sa Q D at porsyento ng pagbabago sa presyo, ay maaari na nating makuha ang value ng price elasticity ng demand. twelve point seven seven divided by nineteen point three five ay zero point six six. Dahil mas mababa ang porsyento ng pagbabago ng dami sa porsyento ng pagbabago sa presyo, ito ay ituturing na inelastic na price elasticity. Kayo naman ang sumubok. Gamit ang demand schedule ay sukatin ang price elasticity ng puntong A at D at puntong B at E.
Ang elastisidad ng demand.